Bali, may paraffle ang Viper na VIPER bike at saka syempre may mga ipamimigay na hindi ko alam kung ano meron dyan. Ikaw yung nanalo ng Viper na bike. Ano masasabi mo?
Aba, thank you Lord. Blessing yun. Kasi balak ko din talaga, ah, may balak na pag-ipunan bumili. Kasi yung isa kong anak, si Tintin, gusto na rin mag-bike. So, ang mangyari, yung Viper para kay Nahom. Tapos yung Mount ah, Pinewood, mapupunta kay Tintin.
Yun. Ayos, ayos.
Tapos, sabay-sabay kami mag-Donsa o kaya sabay-sabay kami ano, mag-Ilocos Sur.
Yun oh. Ayos, ayos, ayos. Nanalo ka ng VIPER bike. Ano masasabi mo?
Ah, maraming salamat. Saka, ibebenta ko siya <laughs> kay Charles. Sa akin din pala mapupunta.
<laughs> Connected pa rin eh, no?
Ibebenta ko sa ma- ah, murang halaga, fifteen thousand.
fifteen thousand, no? No.
May libreng box pa yun, pre.
Ay, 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 ay.
Oh, may libreng box. Ah, may libreng box daw.
Photographer. Nanalo ka ng VIPER bike, ano masasabi mo? Ay! <laughs> Tuwan-tuwa siya. Red Blue, nanalo ka ng VIPER bike, ano masasabi mo?
Salamat. Bibenta din. Bibenta ko kay, kay Charles.
Ay, kay Charles din? Ah, mapupunta rin pala kay Charles. Walang dyan. Sa iba tayo, sa iba. Yo, paring Ian, nanalo ka ng VIPER bike. Ano masasabi mo?
Maraming salamat. Uh, nabigyan ako ng chance na magamit ng VIPER bike. Pero, bibenta ko kay Charles.
Bibenta pa rin kay Charles. Walang dyan. <laughs> Nanalo ka ng VIPER bike. Ano masasabi mo?
Ah, maraming maraming salamat nga pala sa Viper. Ah, nabigyan tayo ng pagkakataon sumali dito sa Viper na Fun Ride. At nanalo ako!
Ano gagawin mo sa bike?
Anong gagawin mo sa bike?
Bebenta ko kay Charles.
Si Sir Mark nanalo ng VIPER bike. Ano po masasabi nyo?
Ay, nagpapasalamat ako sa Viper. Ah, nagkaroon ako ng bike. Matagal ko nang inaasam yung bike na yun. Salamat.
Ano pong gagawin nyo sa bike?
Diyan lahat nanalo ah.
<laughs> Puta kayo, ang dami mo, ang dami magbibenta sa'yo. <laughs> Okay, next. Sir Mark. Ay, Sir Mark. Sir Mark. <laughs> Palituan na. Tayo na kasi, scripted to eh. Lahat ibibenta eh. <laughs> Huwag na kaya natin ituloy. Kapag nanalo ka, anong gagawin mo sa bike?
Tapos, bebenta kay Charles.
Maraming maraming salamat to Benok for, you know,
Benok! Benok! Benok!
Benok! Benok! Benok!
Ready na?
Ready na, ma'am!
Napakaswerte ng mananalo talaga.
Lalang na hype, no?
Turkey! Ay, wala! Edward Deliado!
Edward!
Wala na naman! Ay, wala! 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 Wala ka wala! Ay, sir! Sir! Sir, dapat... Congrats, sir! Ang nanalo. Siya yung nanalo ng ano ng grand prize na Viper twenty-niner.
Fierce.
Yan. Sir, ano po masasabi nyo na nanalo kayo ng Viper bicycle?
Hindi ko alam eh. Parang ano, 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 na-surprise ako eh. Ako pa nanalo.
<laughs>
<laughs> Thank you sa Viper, thank you. Salamat.
Yon, yes. Thank you, Viper Philippines.
Sana hindi lang ako manalo dahil dito. Mga gusto magkaroon ng ang bike na ganito ay sana manalo na rin. Thank you, thank you. I saw the flickering shadows of love.
Ay, grabe!
She stood there laughing.
Hey!
I saw the
Ay, sir! Iraraffle uli yan!
wow, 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 Delilah. Now, why, why, Delilah? So before they come to break on the door.
Kawawa naman kami, di kami nanalo ng Viper.